Malima na muna, Manoy. Yummy? Yummy? Good? Smile! <laughs> Ay, nga di na no. Hmm? Bantot. Tuwiti ano ulo? Unod. Malima na muna, Manoy. Tapos hopya ubi. Ubi hopya. Ah. <laughs> Ay ka na.
So ito po yung kaganapan kahapon nung naningil na kami. Bumili nga pala ako ng mga tinapay para sa ating tindahan dahil naubos na rin yung aking monay. Tapos doon sa kabilang bakery hindi muna ako bumili guys kasi may natira pa naman doon na pandinora kaya. Pero yung sandwich namin ay naubos na. Pinapaubos ko lang muna yung aking pandinora no para maubos naman siya. At baka kasi hindi maubos pag bumili ako ng bago na sandwich. Kaya papaubusin ko muna yung aking pandinora bago ako bibili. Yung munay lang yung binili ko ngayon. So syempre pagkatapos natin bumili ng tinapay, papunta na tayo sa palengke at maniningil na ng ating mga suki. Samahan niyo na naman ulit ako nga singilin sila. Tapos dito yung aking kaibigan na nag-ukay-ukay guys. Bukas na pala sila no. Kaya ayan, napatingin-tingin ako kung ano yung bago nilang ukay-ukay. At meron pa akong utang dito na fifty pesos at hindi ko nabayaran dati kaya ngayon binayaran ko na siya. Tapos ayan, at dito kami naningil sa kabila. Ayan, binigyan nga si Alter ng waffle. Ayan, dahil is na ano na daw siya yung sa waray ba, nasusumo ba? Ewan ko kung ano yun sa Tagalog. Ay, nauumay pala yun. Kaya binigay niya kay Alter yung kalahati ng kanyang waffle, no? So gusto naman ni Alter at nagugutom naman yan kasi hindi yan nag-snack kanina guys nung umuwi siya galing sa school. Kaya ayan, thankful, nag-thank you din siya no nang binigay sa kanya yung waffle at mainit-init pa naman. At nasarapan siya sa waffle, kaso lang eh hindi niya naubos at binigay niya sa akin. Tapos yung mga lumpia wrapper dito, chinik ko nga, yung kabila is marami, marami pa kaya hindi ko muna siningil. So ayan, dito tayo sa kabilang tindahan at napatingin ako sa kanilang mansanas at saka sa kanilang watermelon is bagong-bagong deliver. Kaya ayan, napabili tayo no dahil nga gusto ni Alter ng apple at saka watermelon. So yung aming nasingil doon, isa kanila is twenty-five pesos na lang no kasi nga binili namin ng mansanas at saka yung watermelon. Okay lang naman yun kasi gusto rin ng mga anak ko yun kaya ibinili na rin, ibinili, ibinili na rin namin. So pagkatapos nga ay pumunta na kami dito sa Rush Shop. Nagtingin-tingin kami dito kasi si Kuya Dritz magpapabili sana sa akin ng sando.
At saka dinaanan ko na yung aking kartolina na in-order sa kanila dito. Tapos, ayun, yung kartolina na white ay hindi pa dumating. Kaya, ayun, yung mga di kulay-kulay lang muna ng mga kartoni, kartolina na kinuha ko. Tapos si Alter naman guys, busy-busy no, dahil is napakarami na naman ulit ng mga laruan na dumating ngayon sa kanila dyan. Sabi ko is hanggang tingin ka lang muna ngayon dahil wala tayong budget.
<laughs> Bert, smile ka. <laughs> Smile. Ay, nga di na, Noy. Nga di na. Nga di na, finish na. Kartulina lang nakgin, kuan. Ah, ayaw na agad hito. Malilisang, malilisang. Tubtubla ikaw at pagkita yan ah, ha. Tubtubla. Ayaw dida.
At buti na lang talaga guys, si Alter ay pumayag na hindi kami bumili ng laruan no, dahil nga is wala tayong budget ngayon. Pambili lang ng harina yung aking dala-dala or nagbili lang din kami ng camel. Kaya nga napa ano tayo ngayon, napakamot sa ulo no, dahil konti lang nga yung ating na singil. Tapos ayun, yung aming nasingil ay binili pa nga ng mga mansanas at saka yung watermelon. Tapos yung iba is mga tinapay na rin. Katapos namin dito, umuwi agad kami at doon na rin kami bibili mamaya sa Buray ng mauulam. Pero may ulam pa naman kami doon guys no. Hindi pa nga naubos yung paksiw namin, pero gusto ko ng ano ngayon, yung parang tinola ba, kasi parang nakakasawa na din yung ulam namin. Kaya bibili tayo ng yung isda na pwedeng tulain ba. Gusto kong humigop ng sabaw ngayon. At saka ito na yung aming dinaanan, medyo ano yung masikip yung daan nila no. Tapos dito yung daanan na dito sa may cemetery, it, buti na lang is open na at hindi na traffic no. Nakaluwag-luwag din tayo sa kakaantay ng traffic dito at maganda yung tanawin dito, green green, at maganda yung kanilang mga palay. O diba, lagi talagang napapabidyo pag dumadaan doon. Tapos, ayan, dito na tayo sa palengke ng Buray. Kunti na lang natira ng ating lumpia wrapper, isang daan na lang. Kaya meron tayong pambiling ulam. Ayan na yung kanilang mga isda.
Ano daw kuno, no? Adi kuno tiya dako. Adi.
Nagpera man na didi, Mads.
Adi.
Tuwite ano ulo? Unod. Sa kilo? Apat na piras. Big fish. Adila.
Small fish lang ano?
Di nga pula.
Hmm. Ha?
Man.
Titinda pa tumawad.
Sampung kudaday.
Saan ka pa?
Sampung piso. Aring, manatayo, han akong vlog.
O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Yung binili ko palang isda is buraw. Thank you so much sa inyong lahat. God bless us all. At mamaya na naman ulit pag ako ay sinipag mag-edit.